Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Zoey takot na takot at hindi makapaniwala na malalaman at makikita nga ni Apo ang ginawa niya dito kay Don Pepe. Nung una nga siyang hinawakan ni Apo ay sinabi nito na may masamang nangyari daw at merong dugo ang kamay nitong si Zoey at siya daw ang pumatay sa malapit na tao sa kanya. Pero binaliwala lang namang ito ni Dr. RG Tanyag, lalo-talo pa nang sinabi ni Annalyn na baka nga isa sa mga pasyente nitong si Zoey ang namatay at yun ang ibig sabihin ng Apo. Pero ang hindi alam ng lahat, na totoo nga ang sinabi ni Apo at hindi lang nila matukoy na yung ibig sabihin nga ni Apo ay yung lolo nga ni Zoey na matanda na malapit sa kanya. Pero sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay muli ngang nag-cross ang landas ni Zoey at ni Apo. At dito, nandyan din si Giselle at si Dr. RG Tanyag. Dito sinabi ni Apo na siya ang pumatay kay Don Pepe. Masama kang babae, mamamatay tao. Hindi rin makapaniwala at gulat na gulat itong si RG Tanyag at si Giselle, lalong-lalo na si Zoey, dahil sa nakakagimbal na revelasyon at sinabi nga ni Apo. Dito ay galit na galit nga itong si RJ at nagtatanong kay Zoey kung totoo nga ba ang pinagsasabi ni Apo. Pero ayon kay Zoey, nagkakamali lamang siya kasi nga matanda siya, paano yan nalaman? Yung ganon eh hindi ko naman alam. At siguro ay nasisiraan lamang siya ng bait. Hindi lahat ng tao ay mananiniwala sa kanya at hindi hindi ako maniniwala sa kanya dahil isa akong doktor at hindi ako maniniwala sa mga pinagsasabi mong matanda ka. Gusto mo lang siguro ng pera kung kaya't nasabi mo yan. Pero pinigilan siya nga ni Apo at sinabi na hindi ko kailangan ng pera. Ikaw ay napakasamang tao na masamang babae ka. Katulad ka rin ng nanay mo. Ang nanay mo ay hindi nga totoong patay kundi buhay lamang siya at nagpalit lamang ng pangalan. Mas lalo pang nagimbal itong si Zoey, paano nalaman ni Apo na ang kanyang Mami Moira ay buhay na buhay at ginagamit lamang ito ang pangalan ng kanyang tita Morgana nang sa ganon ay hindi nga makulong ang kanyang Mami Moira. Pero gulat na gulat nga siya at hindi makapaniwala na pati pa yon ang sikreto ng kanyang Mami Moira ay nalaman nito. Samantala naman itong si RJ at Giselle nang marinig nila ang sinabi ni Apo na buhay nga si Moira ay nangangalaiti ito sa galit dahil nga hindi nga mapapatawad ni Giselle at ni RJ itong si Moira at kailangan niyang mabulok sa kulungan. Pero itong si Zoey ay na ayaw na ayaw nga maniwala at nagagalit siya sa matanda. At sinabi dito na umalis na siya kung hindi man lang nagsasabi ng katotohanan. Pero ayon ka kay Apo, totoo yung sinabi ko, ikaw manang-mana sa mami mo. Pero hindi lang yon, may malaki kang sikreto na sigurado pag malaman ng lahat ay matatapos na ang iyong pinapangarap at yung buhay mo ay masisira. Dito ay natakot na nga itong si Zoey at baka nga sabihin ng Apo na yon na si Zoey nga at si Dr. RJ Tanyag ay hindi nga magkadugo dahil iba naman ang tatay ni Zoey. Kaya naman napaisip na gano'n si Zoey ay minabuti niya na lang na umalis na lamang doon at sinabi kay Apo mas maganda pa na bumalik na lang ito kung saan siya nanggaling. Pero ang hindi alam nga ni Zoey ay may nabuo na sa isipan ni Dr. RJ Tanyag at ni Giselle dahil naniniwala sila dito kay Apo kung kaya tama nga ang sinabi nito. Kaya nga sabi ni Giselle, kailangan nilang makausap ng masinsinan itong si Apo at para na rin malaman kung ano yung ibig sabihin nito. At para na rin malaman kung paano nga maibalik ang memorya ni RJ na nawala ng napakahabang panahon. Samantala naman itong si Tia Susan ay meron palang sakit na iniinda at meron nga siyang sakit doon sa didi niya kung saan nga ay sinabi nga ni Dr. Lyndon Javier na kailangan niyang maoperahan sa madaling panahon. Pero nga itong si Tia Susan ay sinabihan niya at binalaan niya si Dr. Lyndon Javier na wag na wag niyang sasabihin kahit kanino ang kanyang sitwasyon, lalo't lalo na dito kay Annalyn. Ayaw na ayaw kasi ni Tiang Susan na mag-alala ito dahil nga sa kanyang kalagayan. Naaawa na nga ito si Tia Susan sa kay Annalyn dahil nga sa napakaraming pagsubok na dumating sa buhay nilang mag-ina. Pero ganun pa man lumalaban pa rin itong si Annalyn kasama ang kanyang Nanay Lynette.
Kaya naman dito ay sana nga tumupad sa usapan si Dr. Lindon dito nga kay Tia Susan kasi nga takot na takot ito at ayaw niya na mamroblema si Lynette, lalong-lalo na si Annalyn. Samantala naman nakalabas na nga ng mental hospital itong si Dr. Carlos Benitez at kailangan niyang lumabas at harapin si Morgana para masigurado na ito nga ba itong si Moira or si Morgana Go. Kaya kabangan na lang natin guys kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap.